So ayan, buksan na natin mga boss. Dagdagan natin yung P S I niya. Naghinang kasi ito. Gawin natin one hundred ten. Yan. Ito yung dulo niya. Wow, may bumubula ah. <laughs> Ayun, at last, may nakita tayong may butas. Yung dalawa na nauna, ayun oh, naibalot ko na. Walang butas yan. Kaya ready to use na naman yan. Itong pangatlo, ah, ito pala yung pangatlo, wala rin butas. Tapos na yan, lilinisin ko na lang. Lilinisin ko yung tubo tsaka yung loob. At habang nililinis ko nga ito, nagbabad ako nito ng isa para ito yung susunod ko. Kaya lang, ayan oh, <laughs> merong bumubula-bula. May butas tong isang to. Ayun oh. Lakas oh. Oh, diba? So yun ang butas niya sa isang tubo. Bigyan natin ng tanda. Ano to eh? Ah, pag original yan, papalitan natin yan mga boss. Ngayon kapag local, eh, ang gagawin natin, ah, kukundim natin. Ay, original mga boss. Oh. Pansinin nyo yung tubo niya. Oh. Ang lalayo, ang layo doon sa pinaka ano niya. Tandaan ko muna to. Yan. Yung tubo niya, ang layo doon sa ano, ayun oh, at saka goma yung pinaka, ano yan, goma na bilog yan, tapos binutas-butasan, isinuot, isinuot yung mga tubo na yan. Yung imitation mga boss, hanap tayo ng imitation dito. Ito, ito. Ito, imitation. Ayan, yan ang imitation. O, pansinin nyo, ito original din ito, katabi niya. Ayan, pansinin nyo yung pagkakaiba dyan. Oh. Di ba? Ito, hindi to goma eh. Copper brush yan na bilog. Ayun, oh, hinina nga doon. Oh. Bilog. Tapos, ah, binutas-butasan, ipinasok yung mga tubo. Ayan. Ito naman, goma siya na bilog. Tapos, ipinasok yung mga tubo. Yun ang pagkakaiba. Ito yung original. Ito yung imitation. Pero okay rin naman to. So, eto, gawin natin tong ano. Ayan. Linisin ko muna mga boss ah. Ang dumi. <laughs> Hindi inabot ng spray gun kanina yan. So ito yung tubo mga boss na may butas eh, yung tinanda natin. Susubukan kong alugin kung uusog pa siya. Pag umusog, ibig sabihin yung goma niya, yung rubber na yan, yan, yung itim na yan, is malambot pa. Okay, ngayon kapag hindi siya umusog at nayupi lang yung tubo, eh matigas na yung kanyang pinaka-rubber. Since na matigas na, ang solusyon na lang natin magagawa dyan is ikukondim na lang natin yung butas. Pero try muna natin na palitan. Alugin, baka pwede pang palitan. Ay, nako. Yan. Gamit tayo nito mga boss.
Uy! Bumaon mga boss, oh. <laughs> Bumaon, tingnan nyo. Oh. Bumaon siya, isang pukpok lang, oh. Ayun yun, eh, oh. Ito. Ayan. Oh, bumaon. <laughs> So, ibig sabihin, makukuha natin siya. Ayun, oh, musli na nga siya rito. Ayun, oh. Oo. Oh, musli na, di ba? So, ang sunod niyan, teka, hanapin ko lang yung aking panulak. May panulak ako dyan, eh. Tutulak. Ay, wala pa pala tayong nakareser- nakahandang tubo. Hindi pa pala pwede. Ayun, oh. Ito yung panulak ko, mga boss. Oh. <laughs> Wala pa pala akong nalilinis na tubo na pamalit. Kasi, ito, kukuha tayo dyan. Yan. Kaya yan nakaganyan. Yan, oh. Kasi kukuha tayo. Diyan ako kukuha. Tapos, ilalagay ko siya dito, mga boss. Ilalagay ko siya rito. Tapos, susundutin ko yan doon sa pinukpok natin kanina. So, habang pumapasok to, lumalabas yung, ito, lalabas na yan. Ipinapasok naman niya yung kapalit na inilagay nga natin, which is ito nga. Di ba? <laughs> Sayang, wala pa akong <laughs> nagawang. Tinry ko lang naman eh. Okay. Eh, wala pa tayong ano, tawag dito. Ah, handang pamalit. Kuha tayo. Ito, pamalit ko to, mga boss. Talagang sinabi ko doon sa bisor namin na ibiyakin ko to para tawag dito, gagawin kong pamalit. Hirap ah. Yan, yun. So ayan mga boss. Oh. Itong ilalagay natin dyan. So susukatan natin. Ganyan siguro kahaba yan. Yan, puputulan pa nga eh. Oh. Pero lilinisin pa natin. Ang kapal ng dumi oh. Hindi yan papasok doon. Pumasok man siya, eh possible na mag-leak kasi yung dumi niya pag natunaw, magiging uh, space yun dito. So leak yun. Kaya aanin muna natin, tawag dito. Uh, lilinisin. Eh, update ko na lang kayo mga boss. So ito yung tubo na ilalagay natin dito mga boss. Yan, kinuha ko yan dito. Yan. Pinutol ko na, which is yung sukat niya siyempre. Tapos nilinis ko na rin at saka tinesting. Okay naman siya, wala naman siyang butas. So yun yung papalitan natin yan. Itong nakaangat na yan, ayan, nakaangat na. Yan. Yung pinalo ko kahapon. <laughs> Continuation to mga boss. So ngayon, ang gagawin natin, ah, lalagyan natin ng langis. So panoorin nyo ah. Padadaanin natin yan. Papalitan natin yan ng butas na tubo na yan. Yan. So lalagyan natin mga boss ng langis para madulas. Ito yung panundot. Lalagyan natin ng langis.
Okay. Tapos, tapos isusundot natin. So ito na yung tubo mga boss na may butas. Ayan o. Alisin natin ah. Ayan. Medyo matigas eh. Ayan o. Oh, ito yung tubo na may butas na nandito sa loob kanina. Tapos yung inilagay natin, yung ipinalit natin, ayun na oh. So alisin natin itong panundot. Yan. Ayan, oh, na siya. Yan. Mahaba pala ng konti yung putol ko. Ayan, mahaba ng konti. Equal natin. Yan. So, ganun lang mga boss. Oh. Ayun na. Naka, napalitan na natin yung tubo na may butas. Ngayon ito, iti-testing natin mga boss. Para makita natin kung saan ang butas niya.
Ito yung butas mga boss. Yan. May tama siya. Diyan bumula nung tinesting ko to. So ganun lang, napalitan natin yung butas na tubo niya. So, <clears throat> ah, tetesting natin ngayon to kung may leak pa ba. Okay? Ito. Testingin siyempre natin to. Baka yung ginawa natin ay may butas. one hundred ten P S I yan. Ah, ah. Kargahan natin ng one hundred ten P S I para ng gulong ng truck yan. one hundred twenty-three P S I yung gulong ng truck. Yun yung pinaka maximum niya eh. Pero yung iba, <laughs> ginagawang one forty, one thirty, one thirty-five. Kaya yun dahil sa mabigat yung kanilang dala. Kaya lang minsan delikado yun, sumasabog. So yan. Buksan natin. Yan. Uy, meron pa rin. Meron pa rin ah. Ah, doon sa ano, sa gilid. Ayun oh, sa gilid naman siya mga boss. Teka lang, ayusin ko lang. Hindi lang yan lapat. Hindi lang lapat yung pagkakadikit natin. Update ko na lang kayo mga boss. Lalapat ko lang. Ayun yun. Sa singaw siya dyan.